Good morning guys, welcome to J. MicKs Channel. Maaga ako nagising ngayon. Hindi ako masyado nakatulog na maayos eh, kasi dito kami sa sala natulog. Tulog pa yung mga bata. So, ang gagawin ko, magliligpit-ligpit ako ng konti. Baka may time na ako magsuklay. Ayan. Ayan, nakapagsuklay ako ngayon. So, maaga ako nagising dahil nag-order ako sa Instacart. So, binantayan ko yung shopper. For delivery kasi yung in-order ko, hindi for pick up. So, ayun guys. Nag-order ako. Maaga akong gumising kasi kahit na ilagay kong 8 kahit na ilagay kong 11 a.m., may mga shopper na tumatanggap talaga na maaga sila nagsha-shop, tapos maaga nilang dinideliver. So, ayun, baka kasi meron mga unavailable, at least mapapalitan yung product na unavailable. So, ayun guys, and padating yung, may mga padating kaming bata dito. Dalawa lang naman kasi yung kaibigan ko, manganganak siya ngayon. So, sabi ko sa kanya, nag-volunteer ako na ako na yung magbabantay kasi mayroon naman akong dalawang toddler. Halos kasing edad din ng mga toddler niya. So, sabi ko, dito na lang iwan para may kalaro yung mga bata. Pagi yung salamin ko, kailangan linisin. So, ayan guys, tignan natin ang buong maghapon natin ngayon. Tulog pa nga pala yung dalawa ko. Time check, it's 8:10 ng umaga. So, nagising ako mga 7. Bali, hindi naman maayos yung tulog ko kasi nagpapatedi ng bata. So, naunang nagising tong baby. Yung dalawa ko tulog pa. Pero, panigurado mamaya pagdating ng mga kalaro nila, tuloy-tuloy na yan. Maglalaro na yung mga yan hanggang maghapon. So, yung asawa ko, pauwi pa lang siya galing work. Eh, nag-OT siya. Ang usapan namin, pag mag-OT ka, bilan mo ko ng kape sa Wawa. Bali, hindi naman ako mapa-Starbucks kasi pag nag-Starbucks ako, frappe yung kinukuha ko. Pero pagka umaga kasi mas bet kong mainit na kape at saka matapang na kape <laughs> para handa akong ipaglaban buong maghapon sa aking mga junakis. So, sabi ko sa kanya, bilahan mo ko ng kape pag mag-OT ka, bago ka umuwi, daan ka sa gasoline station dun sa Wawa, yung convenience ng gasoline station ng Wawa. So, hindi ko alam kung Ano, parang hindi lahat ng state meron nun. Pero masarap kasi yung kape nila. Tapos sabi ko, bilhin mo yung matapang. Tapos ikaw na bahala sa cream. Magaling naman siya magtimpla ng kape guys, kahit hindi siya umiinom ng kape. So, ayun, sabi ko, bilhin niya yung pinaka-dark roast nila na ano, yun ang piliin niya para matapang. Palitan ko muna ng diaper tong isa kasi nagising na siya. Itong bunso ko. Eh, nakikiramdam siya kung anong plano kong gawin sa kanya ngayon. Sala natulog, naglatag lang kami. <laughs> Hello! Hello! Yung mga bata, nahihilig sila ngayon maglatag lang ng ano, parang Pinas lang yung style. Parang magkakatabi kami, lalo na tong bunso ko. At saka yung pangalawa pala, itong pinakamasiksik sa akin yung pangalawa ko. So, naglalatag na lang kami pag wala yung daddy nila, para tabi-tabi kami. Sa sala kami naglatag, tas nanood sila ng TV. Pero pwede din naman dun sa room nila, kasi may TV din naman dun. Kaso, pag naglalaro sila, ayan na nga, ang dami ng toys na nakakalat. Mamaya, ipapaligpit ko sa kanila yun kasi baka doon ko sila patulugin ng mga bata. So, ayun guys, palitan ko muna ng diaper ang bunso na nakikiramdam. <laughs> Hilig niyang ano lang, nag-aano lang siya, nag-aantay. <laughs> Ganyan siya pag bagong gising, aantay lang siya. Ngayon, pag di mo siya pinansin ng matagal, saka siya iiyak. Hi guys, nagbabalik ako. So, update. Alas 11 na ng gabi. Hindi na ako nakapag-vlog, hindi na ako nakapag-update mula kanina. So, ngayon, ang update ko lang ngayong gabi ay ito. Yan. Mga hugasin. Yan, bali, nagluto ako ng spaghetti. So, hugasan ko yan. And then, counter. Kailangan linisan. Lamesa at ang sahig. Hindi ko alam kung magbabacuum ako kasi tulog na yung ibang mga bata. So, baka tomorrow na ako mag-vacuum. Tanggalin ko na lang lahat ng nakaharang. Tapos bukas pagising ko, paganahin ko yung vacuum. Baka yung robot vacuum na lang siguro. Para hindi ganun kalakas. So, itatry kong tapusin to. Tulog yung baby ko. Tapusin ko to, hugasan ko yung mga pinggan. Kasi, ewan ko, bilang Pilipino, parang yun yung pinaka-ano ko. Gusto ko na sana matulog ako na malinis yung lababo. So, ayun, itatry kong tapusin to.
Yan guys, singitan ko na lang siya ng voice over. So, yan. Pinipilit kong tapusin yung aking paghuhugas ng pinggan. Nasira nga pala yung pinagpapatungan ng aming dishwasher. Kaya hindi pa namin maharap. Iniisip pa ng asawa ko kung tatawag ba siya ng mag-aayos o kami lang mag-aayos. So, ayan guys. Kaya mano-mano yung hugas ko. Tapos, yung mga bote, kahit mainit na yung pinanghugas, kailangan pa rin siyang pakuluan ng, napakuluan sa kaldero para matanggal ang mikrobyo. Ay guys, aga ko nagising. Natulog ako ng around 2:30. Nagising ako 7. Nasa 7:30 na. So, bumangon na lang ako, nag-pump, and then gagawa ako ng pancake. So, ito is nilagyan ko siya ng blueberries. Pero plano ko din siya lagyan ng chocolate. Tatanungin ko muna yung mga bata. Kaling tangkay pa yung blueberry. <laughs> Nilinis ko yung tangkay kanina. Ayan. Ayan. Tatanungin ko yung mga bata kung gusto ba nila ng blueberries lang or lagyan ng chocolate. So, ayan, gising na yung dalawa. Yung dalawang malaking bata, si Christos saka yung panganay nung friend ko. So, gising na siya. Yung bunso, nakamonitor ako dito sa baby monitor ngayon eh. Yung bunso tulog pa. Si Tysos naman, katabi siya kagabi kaso umiyak. So, ginawa ko, nilatagan ko siya sa kwarto namin. Just pour it.
Like
Is that all you can eat? That's all you can eat? You want to add more? Okay. Wow. That looks cool. Okay, you're gonna flip it, okay? A little bit. It like heart, look. Make a heart-shaped pancake. Okay, flip so fast, okay? 1, 2, 3. <laughs> Heart pancake.
Hot cake.
Okay.
Thank you, Mommy Pookie.
You're welcome, baby.
I done yet?
Oh, it's almost done. And then you have pancake for today.
It's not fat anymore.
Ang laki ng pancake mo na.
It's big.
Mas magaling ka pa sa ano, IHOP ah.
E, e, e.
Kiss mommy.
I like it.
Okay, here. You can put it on there. Careful. Put everything in the, like that. Wiggle it. Wiggle, wiggle. Did it. Okay. There you go. You have pancake already.
What? Pancake.
Okay, call.